Bago ang lahat, magsitayo muna tayo para sa ating panimulang panalangin. Amen. Magandang araw, mga bata!
Magandang araw po, teacher!
Ako nga po pala ang inyong guro sa araw na ito. Ako si Teacher Sauda. Kamusta naman kayo, mga bata?
Okay lang po, teacher!
Mabuti naman dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan. Bago kayo umupo, pakipulot muna ng mga kalat sa ibaba ng inyong upuan at itapon ito sa basurahan. Tapos na ba?
Teacher.
Maaari na kayong umupo.
Salamat po,
Salamat po, teacher.
Mga bata, mayroon bang lumiban ngayong araw?
Wala po, teacher!
Magaling! Para sabay-sabay tayong matuto sa araw na ito. Mga bata, ano-ano ba ang dapat at di dapat gawin kapag nagsasalita si teacher sa harap? Sige nga!
Huwag mag-ingay po, teacher.
Magaling! Ano pa, Hijra?
Huwag magsalita at makipag-usap sa mga kaibigan, <laughs> teacher.
Tama! Sige nga, Jerome.
Makinig ng mabuti, teacher, sa
Mayroon pa ba?
Meron pa, teacher.
Sige nga, Safa.
Umupo po ng matuwid at itaas ang kanang kamay pag nais sumagot.
Magaling, mga bata! Bata, bago natin simulan ang ating aralin, magkakaroon muna tayo ng energizer. Gusto niyo ba yun, mga bata?
Opo, teacher!
Handa na ba ang lahat sumayaw at kumanta kasama si teacher?
Opo, teacher!
Ngayon, may inihanda si teacher na isang kanta sa laptop at mayroon din tayong speaker. Maaari ko bang tumayo ang lahat? Sandali lang, mga bata.
Mini Mini by Everyday Tiger. Please subscribe, like, and share our channel. Thank you.
Watermelon, watermelon, papaya, papaya, saging, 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 paghalu-haluin, fruit salad, fruit salad. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, saging, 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 paghalu-haluin, fruit salad, fruit salad. Watermelon, watermelon, papaya, papaya, saging, saging, saging,
Halu-haluin fruit salad, fruit salad, watermelon.
Hanggang doon na lang, mga bata. Mukhang na-enjoy nyo ang ating kanta at sayaw.
Opo,
Ngayon, may enerhiya na ba ang lahat?
Opo, teacher!
Magaling, maaari na kayong umupo. Mga bata, ano ang nakikita ninyo sa pisara? Sige nga, Hijra.
May apat na bahay po, teacher.
Tama, ano pa, Safa?
May mga bata po, teacher.
Magaling, mayroon pa ba, Sherina?
May mga pangkat po, teacher.
Magaling, mga bata. Ang nakikita ninyo sa pisara ay paunahan makarating sa bahay. Sa tingin ninyo, mga bata, kapag nagpapaunahan, ano kaya ang ginagawa? Sige nga.
Teacher, nagpapaligsahan po sila.
Tama, nagpapaligsahan. Kung sino ang makauna makarating sa bahay, ay siyang mananalo at magkakaroon ng premyo. Ngunit, kung sino naman ang may maingay na pangkat, ay ibabalik ko sa likod ang inyong tao. Maliwanag ba, mga bata?
Opo, teacher!
Magaling! Ngayon, mga bata, magkakaroon tayo ng aktibidad. Papangkatin ko muna kayo sa apat na pangkat. Magsisimula ang bilangan dito.
Isa,
Dalawa, tatlo,
Apat, isa,
dalawa, tatlo,
apat.
At bibigyan ko kayo ng 3 minuto at hinay-hinay na kayo pumunta sa inyong mga pangkat ng walang ingay. Kung sino ang mauunang makagawa ng pabilog ay bibigyan ko ng isang puntos. Maliwanag ba? Isa, dalawa,
Tapos na po, teacher!
Magaling! Mukhang nakita ko ang tatlong pangkat ang nauna gumawa ng pabilog. Kaya magkakaroon siya ng isang puntos. Mga bata, may itatanong si teacher. Handa na ba kayo?
Opo, teacher!
Magaling! Ilang kasapi ng pamilya mayroon kayo? Sige nga, Safa.
Marami po kami, teacher, 12.
Wow! Masaya ang pamilya ninyo. Sige nga, Hijra.
Tatlo lang po kami, teacher, kasi mag-isa ko lang po, teacher.
Ngunit masaya naman, di ba?
Opo, teacher!
Ano pa kaya? Ikaw kaya?
Ako po, walo lang po kami, teacher.
Wow! Masaya ba kayo kapag kasama ninyo ang inyong mga pamilya, mga bata?
Opo, teacher!
Ano-ano ang ginagawa ninyo kapag kasama niyo sila? Sige nga, Jerome.
Nagbabanding po kami, teacher.
Magaling, nagbabanding. Sige nga, Hijra.
Nanonood kami ng TV, teacher.
Magaling. Ano pa, maliban sa panonood ng TV? Sige nga, Sherina.
Nagtutulungan po kami sa gawaing bahay.
Magaling. Ano pa kaya? Sige nga, Safa.
Naglalaro po kami, teacher, pag walang pasok.
Magaling. Bigyan nga natin ng barangay club ang isa't isa.
Magaling mga bata! Ngayon mga bata, may inihanda ako na mga sobre na naglalaman ng mga putol-putol na litrato na kailangan ninyong buuin at ilagay ang nawawalang titik sa salita. Maliwanag ba?
Opo, teacher!
Handa na ba ang lahat?
Opo, teacher!
Sige nga, kung magsasabi si teacher, handa na ba kayo? Ang isasagot ninyo, handa na po kami, teacher! Sige ha! Isa, dalawa, tatlo. Handa na ba ang lahat?
Handa na po kami, teacher!
Magaling! Ngayon, ibibigay ko na ang inyong mga sobre at sisimulan ninyo na ang inyong gawain. Pangkat isa, pangkat dalawa, pangkat tatlo, at pangkat apat. Ngayon, bibigyan ko kayo ng 5 minuto upang tapusin ito. Ngayon, ang bawat grupo ay susulat sa Manila paper ng kanilang mungkahi para maipakita ang mabuting pag-uugali. Handa na ba ang lahat, mga bata?
Opo, teacher!
Basahin nga natin ang panuto. Panuto.
Panuto. Gumawa ng mga mungkahing panuntunan sa alinman sa sumusunod para maipakita ang mabuting pag-uugali. Pangkat isa, oras ng uwi pagkatapos ng klase. Pangkat dalawa, uri ng kaibigan na sasamahan. Pangkat tatlo, mga paraan ng pagpapakita ng paggalang. Pangkat apat, pagtupad sa gawaing bahay.
Ngayon mga bata, alam niyo na ba kung ano ang inyong gagawin?
Opo, teacher!
Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang tapusin ang inyong gawain. Maliwanag ba?
Opo, teacher!
Po, tapos na po, teacher!
Magaling ang pangkat isa, tapos na. Kaya magkakaroon ang pangkat isa ng isang puntos.
Tapos na po, teacher!
Magaling! Tapos na ba ang lahat?
Wala pa po.
Pangkat tatlo?
Tapos na ang ating oras, mga bata.
Tapos na po, teacher.
Sige nga, pangkat isa, ano ang inyong nabuong larawan?
Paggalang po, teacher.
Paggalang. Paano ba natin maipapakita ang salitang paggalang?
Kapag pag-uwi po namin sa school, magmamano po kay nanay at tatay.
Magaling! Lagi natin tatandaan na ang paggalang ay mahalaga ito, hindi lamang sa ating pamilya, pati sa mga nakakatanda sa atin. Naintindihan ba? Kaya bibigyan ko siya ng 2 puntos.
Opo.
Pangkat isa.
Wow!
Magaling! Kailangan humabol ng pangkat dalawa at pangkat apat. Ngayon naman, pangkat dalawa, ano ang inyong nabuong larawan?
Pagsunod, teacher.
Pagsunod, ano ba ang utos ng ating mga magulang na kailangan nating sundin?
Kagaya lamang po ng paglilinis ng bahay, teacher.
Magaling, Hijra. Ginagawa mo ba yan?
Opo, teacher.
Magaling, Hijra. Ngayon naman, dumako tayo sa pangkat tatlo. Ano naman ang inyong nabuong larawan?
Pagpaparaya po, teacher.
Sige nga, Jerome. Magbigay nga ng halimbawa ng pagpaparaya sa pamilya.
Paminsan, paminsan, teacher, naghihiram ang kapatid ko ng laro tapos umiiyak siya. So nagpaparaya na lang po ako sa kanya. Binibigay ko po sa kanya.
Tama, magaling! Kailangan natin gawin paminsan ang pagparaya dahil tayo ang nakakatanda sa kanila. Maliwanag ba, Jerome?
Opo, teacher.
Naintindihan ba ng lahat?
Opo, teacher!
Po, teacher.
Ngayon, dadako tayo sa pang-apat na pangkat. Ano ang inyong nabuong larawan?
Pagkamaunawain po, teacher.
Magaling pagkamaunawain.
Opo.
Paano ba natin napapakita sa kapwa-tao natin o sa pamilya natin ang pagiging maunawain, Sherina?
Ano po, sa bahay namin po, kapag may hiningi po ako sa mama ko, tas di niya po nabibigay sa akin, okay lang po sa akin yun. Naiintindihan ko po siya.
Magaling, Sherina.
Wow!
Ganyan ang mga batang mabait. Kailangan natin tularan ang ginagawa ni Sherina. Naintindihan, mga bata?
Opo, teacher!
Opo,
Ang galing-galing nyo naman. Bigyan nga natin ng Jollibee Club ang ating mga sarili. Alam ba ninyo, mga bata?
Di po,
Di po.
Okay, ganito.
teacher!
1, 2, 3. 1, 2, 3. Love ko to! Sige nga, mga bata, tumayo kayo. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3! 1, 2, 3! Love ko to!
Mga bata, tapos na ba ang lahat?
Tapos na po, teacher!
Opo, teacher!
Maaari bang ipaskil ang inyong mga kasagutan? Mga bata, base sa ating aktibidad, ano kaya ang ating tatalakayin ngayong araw? Sige nga, Safa.
Pag-uugali po, teacher.
Tama! Ang mabuting pag-uugali bilang kasapi ng mag-anak. Ano nga ulit ang ating tatalakayin? Basahin natin ang sabay-sabay.
Ang mabuting pag-uugali bilang kasapi
ng mag-anak.
Magaling, mga bata! Ngayon, susuriin natin kung ano ang inyong ginawa. Sige nga, tumayo ang pangkat isa. Ano ang inyong gawain?
Oras ng pag-uwi pagkatapos ng klase. Ang sagot po namin, teacher, mahalagang ipaalam sa mga magulang ang schedule ng klase para alam nila kung anong oras ang uwian ng mga.
Tignan nga natin kung tama ang sagot ng pangkat isa. Basahin nga ng sabay-sabay, mga bata.
Oras ng pag-uwi pagkatapos ng klase. Mahalaga na ipaalam sa magulang at iba pang kasapi ng mag-anak ang schedule ng klase, lalo na ang oras ng simula at tapos ng klase. Sa ganitong paraan, alam ng mga kasapi ng mag-anak
kung anong oras ang dating mo sa bahay at anong oras ka hihintayin.
Tignan nga natin, tama ba ang sagot ng pangkat isa?
Opo, teacher!
Magaling, kaya bibigyan ko sila ng 2 puntos. Mga bata, bakit kailangan ipaalam sa ating mga magulang ang oras ng ating pag-uwi at ang schedule ng ating klase? Sige nga, mga bata.
Para alam po nila, teacher, kung kailan kami susunduin at hindi kami mapahamak.
Tama, Sapa. Mahalaga Mahalagang alam ng ating pamilya kung ano ang schedule ng ating klase dahil kung may mangyari sa atin, maaaring pwede nilang tawagan ang inyong mga guro. Maliwanag ba?
Opo, teacher!
Bigyan nga natin si Sapa ng Barangay Club. At dahil dyan, bibigyan kita ng isang puntos. Ngayon naman, pangkat dalawa, maaari bang tumayo si Hijra upang basahin ang katanungan at ang kanyang sagot?
Uri ng kaibigan na sasamahan. Kailangan kilala ng magulang ang mga kaibigan para alam nila kung sino ang kanilang tatawagan pag may problema.
Tama! Tignan nga natin kung tama ang sagot ni Hijra. Basahin nga ito ng sabay-sabay.
Uri ng kaibigan na sasamahan. Marapat lamang na ang iyong mga kaibigan ay kakilala ng mga kasapi ng mag-anak. Mahalaga ito upang pagdating ng panahon ay may makapagsasabi o mapagtatanungan tungkol sa iyo kung nagkaroon ka ng problema.
Sa tingin ninyo, tama ba ang sagot? Ang pangkat dalawa?
Opo, teacher!
Dahil dyan, bibigyan ko siya ng 2 puntos.
Yay!
Sa tingin ninyo mga bata, bakit kaya mahalaga na alam ng inyong mga pamilya kung sino ang inyong mga kaibigan? Sige nga.
Para teacher, kahit may problema, may matatawagan sila at kilala nila yung mga kaibigan.
Tama, Hijra. Lagi niyong tatandaan, importante na malaman ng ating pamilya kung sino ang sinasamahan natin. Nang sa gayon, kung magkakaroon kayo ng problema, ay mayroon silang matatawagan. Tama ba mga bata?
Opo, teacher!
Bigyan nga natin ng Jollibee Claps ang pangkat dalawa.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Bida
ang saya!
Dahil dyan, bibigyan ko ang pangkat dalawa ng isang puntos.
Yay!
Mga bata, sa buhay at gagawin niyo ba ang mga ganitong uri ng ugali?
Opo, teacher!
Bakit niyo naman nasabi? Sige nga, Safa.
Mahalaga po ito, teacher, kasi kapag wala ito, hindi natin alam at mapapahamak tayo. At wala tayong gana.
Magaling, Safa. Paano naman natin ito pahalagahan ang mga ganitong pag-uugali? Sige nga. Sige nga. Jerome?
Mapapahalagan natin ito sa pamamagitan ng mga pagsunod ng mga gawaing mabuting pag-uugali.
Tama! Sa tingin ko, naintindihan ninyo ang aking tinalakay. Ngayon, may itatanong si teacher. Ano nga ba ang mga mabubuting pag-uugali na ating tinalakay kanina? Sige nga. Sige nga, Sharina.
Pagtupad sa gawaing bahay po, teacher.
Magaling, Sharina. Anong pangkat ka, Sharina?
Apat.
Magaling! Bibigyan kita ng 2 puntos. Sige nga, Hijra.
Pagsunod po, teacher.
Magaling! Pagsunod! Ano pa? Bibigyan kita ng 1 puntos. Sige nga.
Paggalang po, teacher.
Magaling, paggalang. Ano pa?
Tamang oras ng pag-uwi po, teacher.
Magaling! Ang inyong mga kasagutan ay tama. Ngayon, mga bata, titignan nga natin kung talagang naintindihan ninyo ang ating tinalakay. Magkakaroon tayo ng isang pagsusulit. Sige nga, basahin natin ang panuto.
Panuto! Lagyan ng E ang patlang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng magandang pag-uugali at lagyan naman ng M kung hindi.
Sino ang gustong sumagot? Sa unang katanungan, sige nga, Jerome. Basahin mo muna.
Hindi maligo araw-araw.
Ano ang iyong sagot?
M po, hindi.
Mali.
Magaling! Sa tingin ninyo, tama ba?
Opo, teacher!
Magaling naman mga bata. Ibig sabihin, naintindihan nyo talaga kung ano ang ating tinalakay. Ngayon, magkakaroon pa tayo ng isang pagsusulit. Kumuha kayo ng malinis na papel at sagutan ang katanungan na ito. Basahin muna natin ang panuto.
Panuto! Lagyan ng check ang pangungusap na nagpapakita ng mabuting pag-uugali bilang kasapi ng mga mag-anak at X kung hindi nagpapakita ng mabuting.
Tapos na ba ang lahat sa kanilang pagsusulit?
Opo, teacher!
Magaling, maaari bang tumayo ang lahat? Mga bata, magkakaroon kayo ng takdang aralin. Basahin nga natin kung ano ang inyong takdang aralin.
Itala ang tatlong mabuting pag-uugali ng sumusunod bilang kasapi ng pamilya. Tatay, nanay, mga kapatid.
Naintindihan ba?
Opo, teacher!
Magpapaalam na si teacher. Paalam na, mga bata!
Paalam na po, teacher! Bye-bye!